Good morning mga ka-J T, at ito syempre, ayan, pagkagising ng pagkagising natin na umaga, syempre excited tayo at meron tayong stove. At ayun, kasama na po tayo sa individual, tama po ba? Oo, isa na po tayo sa mamamayan dito sa aming baryo at tayo may stove na. Ayan, nakita ko po si Mark at si Idol, ah, tawag dito, Idol Yana. At yun nga po, pagka baba ko po, pagka coffee, kalating kape, ayan, baba po tayo. Mas medyo masama ang panahon at uh, nag-aantay lang po tayo ng oras, ten thirty to eleven. Yun ang time na kailangan natin pumunta sa Barangay Hall. At yun nga po, viral na viral. At syempre, ito, uh, nakita nyo naman po yan. Ayan, uh, makikita nyo po mamaya, yan yung pagka bibisihan ng mga taga rito dahil po yung ano na yan, at nagising na lang po ako, malakas po yung ano, at naputol po yan. Siyempre sa katagalan po, kaya po ganyan. At uh, nadaan po sa metro pero hindi pa po dinadaanan at pinupuntahan ng Manggagawa Water District by N M N. Ayan, medyo may kasamaan ng panahon. Alam nyo na, ang J T, ha, nagchichismis pero wala po tayo machismis. At after ko po rito, magtatambay. Ayan, nakita nyo naman po, tambay lang po tayo sa labas. Siyempre, nag-aantay po tayo at mekos-mekos. Nakita ko po dyan si Pare Lolong Talong. At uh, tayo nag-aantay lang po ng oras. Medyo maaga po tayo nagising. Hindi po tayo nakapagpapawis at hindi po tayo nakapagbike at hindi po tayo nakapag-walking kasi po nag-uulan. Ayun, nakita nyo naman po. Ah, siyempre may mga kachismisan po tayo dyan na hindi ko po na uh, isasabi sa inyo. Pero eto na nga. Yung palang si ano ay shoutout ko muna ang tropang O G. Shoutout sa inyo, Mama Mia, Dana Hutut, Mary Grace Villapando at Cheryl Lourdes Pabarate, Elvis Puwalagaya, shoutout sa inyo. At si paring Arvin at paring Jerby, shoutout sa inyo. At si Marlette Sebastian, tropang O G. At syempre eto, ah, dire-diretso lang po tayo pagtambay. Nag-aantay po tayo ng oras. Wala pa po ako nakikita ang mga kumukuha ng stubs. Pero nung inutusan po ako ng ate ko. At yun nga po, ah, pagkuha at uh, meron pong papano sa akin pero nakasabak po tayo ng traffic sa loob sa dami ng tao. Ayan yung kailangan kapatid ko, si Wilma Bong. Habang tumatambay po tayo dyan, marami po tayo nakakakwentuhan at dumadaan sa akin dyan. Alam nyo naman, medyo marites tayo at uh, inaabangan po natin mga kamarites talaga natin ngayong umaga. At yan, nakita nyo naman po may mga tambay na naman, napaikot-ikot. Di ko alam kung barangay ba o taga rito, pero hindi naman sila taga rito. Pero minsan, naging ganyan tayo, pero minsan lang yun. At yun nga po, parang barangay tanod, palakad-lakad, lalo't pagka nakainom at uh, nagyoyosi pa. Siyempre dito, alam nyo na, pasilip-silip, isang A naman dyan. At yun nga, kinuha ko na po yung stubs, nakakaramdam na po tayo ng magbibigay na. At yan, nakita nyo naman po ang daming nagmamarites. Tinitingnan yung kanina binidyo ko na sumulwak na tawag dito, uh, gripo. At ito, syempre, ayan, dire-diretso lang po tayo pag-chismis dyan. At after po rito, tambay muna tayo sa baba at nag, tayo nagmumuni-muni at inaantay ang mga tawag ng mga kapatid. Alam nyo na, pagkapatid ang tumawag at wala pa po tayong drive. At bukas po, meron tayong drive. Ayan po yung pinag-usyosohan nila. Alam nyo naman, ang J T. Di maaaring hindi makikiusyoso, marites nga eh. At alam nyo naman, K M C A page, K M C A Resort, K M C A Nagomi, K M C A Lagoon, K M C A Docs, eh, K M C A R N G, K M C A J P, at K M C A White House. At yun nga po, K M C A Lagoon uli. Uh, look for Monet Castillo sa mga gusto mong magbabook at mag-swimming or mag-Christmas party. Alam nyo na, sa page po ng W K M C A. At syempre, eto, dire-diretso lang po tayo pagtambay. At shoutout nga pala po kay Pisang Kadyo Bernard Sensil at kay Sir Gilbert Aguirre at kay Missus Aguirre at kay paring Arnold Dabier, paring Joseph Katapang, paring Eugene Palentina at paring Topper Sarmiento, shoutout sa inyo. At kay Wilby Cabalos na nasa ibang bansa, shoutout sa iyo. At syempre sa mga tropa natin, Jeff Bex Flores at si Ate Bigay, sa lahat po. At saka kay anak ni Kuya Atong, si ano, Pinsan Samot Sir Sari. At nakita ko nga pala po si Arante Dimas kanina. Makikita niyo po yung mga kapitbahay ko, mga taga Pro four na hindi maliligalig sa pila. Na at si uh, Ami, Amy na anak ni Ate Imang Ate Kuya Andak. Ayun, kasama ko po sa pila uh, pag Pro four. Ayun, medyo may kabaan nga lang po. Tambay lang po tayo at nakita ko po rin yung mga anak ni paring Amil at aking inaanak. At syempre, ayan, nilabas ko lang po yung e-bike kasi inutusan ako ng isa kong ate. At yun nga, nakita ko si Michael na nandun, kaya hindi na po ako inutusan, pero nakasabak po tayo ng traffic, nilabas ko lang po yan. Pero nung ako nagagamit, at meron na po tayong pupuntahan. Ayun, pagdata- pagdating ko po sa labas, sobrang daming tao, crowded na crowded, parang sinihan. At ito mga po, nagmay Martes pa po tayo, nakita nyo naman po, kauulan lang, syempre, parang may bagyo. At yan, nakita ko po yung inaanak ko. At ang daming stub niyan. Pero pagdating po sa pilahan, uh, sinisigawan ako niyan. Syempre, may I D tayo. At yun nga po, ito, uh, si Ate Nene, nakita nyo naman po, naglalakad siya, uh, magkapatid. At yun nga po, diretso lang po tayo dito para chumismis at magmarites. Kinukuha ko yung stub ni Jean Luzon, pero wala daw siya stub. Pero nakita ko, dalawa yung stub niya. At syempre, niago na po si Ate Josie at si Ate Saneng. Hindi na ako kami nagpangita nung nakapila na kasi pumasok ako sa loob. At yun nga po, inutusan ako ng kapatid ko at lumabas po ako dyan para alam nyo na, may kinuha lang po ako dito at uh, inuna ko si Bebang. At uh, syempre, ewan ko kung saan pupunta to si Bebang. Sabi niya, sa Bukal daw. At pagkatapos po niya, bumalik po ako sa bahay at meron po akong kinuha. At yun nga po, eto, kinuha ko po ang kasusian ng sasakyan. At nakita ko po si Parang Lolong, napakwento po muna tayo dyan bago po, bago ko pumunta sa isa kong kapatid. At uh, alam nyo na, pagkatapos ko pa makipagkwentuhan dyan, at ang paring Lolong ko, ayan, kinamit ko po yung luxury car ng ate ko. Uh, kaya po binili natin Janet yan kasi may tolda, hindi po payong. At yun nga po, luxury car po yan, pero hindi contractor ang ate ko, sari-sari store owner lang, yun lang po. At alam nyo naman, trending, pag contractor. At yun nga po, eto, ah, palabas na po tayo dyan. At paglabas po natin, eto, makikita nyo po yung katrapikan na sinasabi ko. Kasi po, ang dami pong tao na nag, ano, na kumukuha po ng stubs. Ayan. Uh, dito po sa loob ng Los Nab City, yan, na traffic po tayo. Ang dami ho kasing stubs na nakapila na. At syempre, habang umulan ay nag-e-edit. At ayan, napakahaba po niyan. Uh, pabalik-balik po dyan. Dami po kasi nakaparada dyan. Talagang dinagsa po yung barangay hall dahil po syempre, mga excited lahat. Ang dami naman po talagang pinamigay. Saan ka pa? Dito ka na. Alam nyo na. Uy, uy, sana all. At syempre, ayun, kasali po tayo. At uh, ito, na paano tayo kay Cirilio Eloy uh, Hernandez, shoutout sa'yo. Wala ka na naman sa store mo. Hindi kita matiyempohan talaga. Ayan, uh, shoutout sa'yo. At sa family mo, shoutout sa mga anak mo, tsaka sa asawa mo dyan na uh, Eloy, shoutout sa'yo. Wala ka dito sa ano mo. Ayan, pagkatapos ko po doon, pumunta kay ate. Dumiretso na po ako dito. Bumalik na po tayo. At, uh, at nakita ko na po si Michael doon. At ito, syempre, traffic-traffic na naman. Kinuha ko na lang po yung stubs dyan. Tapos uh, bumalik po ako sa barangay hall at makikita nyo po sa barangay hall. At ayan, yan pong pinagtatrapikan na yan. Syempre, sobrang excited po ng lahat. Uh, pumunta po kahit di pa po nila oras. Ayan, sana all, may stubs. At uh, syempre, kinuha ko po yung stubs ng ate ko uh, para hindi na rin po ano, pero nakadalawang ikot ako kasi alam nyo na, bawal. At nakita ko yung paring makol ko, napakasipag. Nakita nyo na po, laki na magiging bonus niyan. Hindi pa po nakontenten, talagang humarap pa po sa camera yan. Paring makol ko pa, kita nyo naman po, bagong bago yung motor niya, wala pang isang taon. At nakita ko si Danny, Danny Velasco, shoutout sa'yo. At syempre, ayan, makita nyo yung paring makol, bakol ko, nakatawa yan. <laughs> Sobrang sipag yan, hapit yan, family first yan, before anything else. Uh, dati, hindi, ewan ko ba, ang laki ng pinagbago niyan, paring makol. At syempre, sa mga tropa natin dito sa P T G A, lalo sa napakabait na presidente ng P T G A, shoutout sa iyo, si Papa Tange. At uh, asawa niya si Wawa Pinky, si Ate Chloe, Ate Alexa, si Balelang at si Tia Ben, si Consi Candy, shoutout sa inyo. At kay Ron Carisan Valentin, ayan, nakasalubong ko po, ayan, tsaka si Kabi. At kay Boss Kim San Valentin, at yun nga po, eto, ang haba na po ng pila niyan, pero syempre tayo hindi pa po makikipila dyan dahil po tayo kukunin ko pa isang slab na nasa bahay. Ayan po yung unang pila, pero nakaikot pa yun pumunta sa may, ang tawag dito sa Laguna Hot Spring. Ayan po, trending na trending po, syempre kahit naman sino makikipila talaga. At nakita ko po ang bahay ng aking kaibigan, Elvis po Walagaya, Beke naman. Ayan, nakita niyo po, nagpapagawa po ng ano, at si Lolo Nep. Nakita ko po si Lolo Nep dyan. At nakita ko rin po dyan si Conchita Di Magala. Ayan, dire-diretso po tayo. Niloko lang po si Lolo Nep. Daan po tayo dito sa aming resort na libre. At ayun nga po, sa haba ng pila, kasama namin si Nakolo kay Eric. At hindi ko nakita si Ate Maye. Ang dami pong taga Pro four. At nang pagkakuha ko po ng stubs ko, naglakad na lang po ako. Hindi ko akalain na sobrang bigat po nung pinamigay ng ating butihing mayor. Ayan, lakad na po kami natin siya na yun. Kasabay ko po si Nate Josie dyan. Pagdating po dun sa pilahan, hindi pa po pala kami, ah, tawag dito, hindi pa pala po kami, may ibang porok pa po. Ito, dito po ako dumaan sa ano, sa mga taga rito po sa amin. Ito po yung Daang Bundok, shortcuts, papuntang shortcuts na, shortcut papuntang, ah, sa kabila, sa may papuntang kina Mama Leti, kina Kuya Rap, ah, na bahay, ah, dadaan po tayo doon. At diretso po ng Barangay Hall, sa tagiliran po tayo ng Laguna Spring mga papanap. Nung nakita ko po na sobrang haba pa ng pila, Diyos ko, napakainit pa. Buti na lang tayo ay may priority lane. At yun nga po. At tinawag ko po si Ada. Shoutout sa'yo, Ada. Thank you. At tinulungan mo ako sa stub ni ate. Hindi na ako mag-iikot uli na para pumila. Eh kasi po siyempre single single line, single stub. At hindi mo pwedeng kumuha ng dalawa or tatlo. Basta ayun. Ito. Dito po pag nabagyo, delikado po to. Ito, sinasarap po ito kasi medyo naguho ito. Ah, kaya ingat-ingat lang po sa dadaan dito. At after po niyan, siyempre, shoutout Bernadette, Beron Lucas, eto. Alam kong papanoodin mo to kahit nakakaantok. Alam kong pamilyar sa ito lugar na to, Beron Lucas. At shoutout nga pala po sa mga tropa nating O F W at mga si Seaman, si Ferrer. Ingat lagi kayo sa pagtatrabaho. Stay cool, stay calm. At sa mga katropa natin, at sa mga ka-driver at ka-bikers, shoutout sa inyo. At yun nga po, eto, nakita ko po yung mga aking inaanak, si Pau. Ayan, saka yung mga pamangkin ko sa aking kumpare. Ayan, mga kapatid niya yan. At nakita ko po si Jessica Shaldan yun. Ayan, mga taga-Prok, Quatro. Siyempre, pila na tayo. Ayan, oh, nahihiya pa sila. At yan si Gina. At pagkatapos po nito, siyempre, mga ka-G T, ayan, sobrang trending po niyan. At uh, matatapos na po tayo dito. See you on my next video. Salamat sa mga ka- kawani na naghirap. Ayan, si Amy. Uh, lalo si Consial Mone. At si Consi Candy, Consi Danjun, Kapweng, at Consi Ivan at Consi Rice. Shoutout sa inyo. At kay Rimila. And naparingin po, ayan, tsaka si Tita Julie. Babu, see you on my next video. Hanggang dito na lang po tayo. Medyo malapit po tayo. At kay Consi Serin. At sa lahat ng konsyal pala. Ayan po. Baka naman dami. Babus. Ehem. Mm-hmm. Daig pa ang five hundred ng